Siguro mga more or less, mga one hundred K magagastos per month in owning a Cane Corso. Hello, dog morning mga dog world. Katulad ng sinabi natin noong nakaraan after ng ating uh, pros and cons of owning uh, a Cane Corso, ngayon naman, pag-usapan naman natin ang uh, cost ng pag-aalaga ng Cane Corso. Katulad din ng ibang mga uh, aso or ibang mga pet animals, kailangan of course na gagastusan mo yung pet mo. Sa case ng Cane Corso, katulad sinabi natin noong nakaraan, since siya ay large breed, ay medyo mas mataas ng konti <clears throat> sa ibang mga smaller breed. For start, pag-usapan natin yung cost ng puppy mismo. Pag bibili ka ng uh, Cane Corso puppy, of course, bibilin mo yung, uh, yung awat na mga two and a half months to four months or iba, yung mas ma-, mas malaki pa. Pero example natin ang isang puppy na four months old na. So, ibig sabihin ito ay kumpleto na sa, uh, basic na vaccine. Yung five in one katulad ni, ni Turin. So, siya ay complete na ang kanyang vaccine, four shots. Pero pwede mo pa rin siyang, uh, bigyan ng, uh, other shots. No? So, kunin natin yung case ng four months old na, na puppy. Ang price ng Cane Corso puppy ay nagre-range from eighty K, eighty thousand to one hundred twenty thousand. Depende yan sa, sa breeder. So, depende pa yan kung, uh, import yung iyong, uh, bibilhin. Of course, kapag uh, import ang bibilhin mo, tulad ng aking dating, uh, Cane Corso, ito ay nagre-range ng, uh, abot ito ng, uh, more than two hundred thousand. Sa case ni Bravo, para dun sa mga napanood na yung ating Cane Corso na si Bravo, uh, siya ay nasa two hundred eighty K. Ano, yun ang naging price niya nung, uh, import ko siya at, uh, uh, bili ng isang client. So yan ang, uh, ang price ng, uh, puppy from eighty K. Minsan may nagbibigay ng mas mababa, pero bihira yung, um, makakuha ka ng mababang price sa eighty K kung, uh, good, uh, line at saka good breeder yung, uh, bibilan mo. Pag sinabi natin good breeder ay, uh, of course yung, uh, legit na nagbi-breed, meron siyang, uh, kennel at registered yung kanyang mga, mga puppy. Shoutout natin katulad ni, uh, uh, Ezekiel Ditiques, no? Si Supero, yan. Yan yung mga, yung, uh, Joberman. So yan, mga established na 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 mga breeder, ano, mga malalaking kennel. Okay, so let's go straight to the costing, no? Yung pagkain. Si Turin, ang kanyang uh, kinakain ay kibble, dry kibble. At depende yan sa brand. Pero sa case niya, ang brand na pinapakain ko sa kanya ay Holistic Puppy. No? So, Holistic, baka naman. Ang kinakain niya per day ay one, one and a half kilos to three fourth kilos. Ang price per kilo ng, uh, ng Holistic Puppy ay uh, one seventy-five to one ninety, depende sa tindahan na bibili mo. Lagyan natin sa one ninety para mas mabilis ang computation. Or one eighty na, one eighty. So, yung one half per day, one half kilo, ay ninety pesos. So, in a month, kunin natin yung uh, sa ninety pesos to seven per month. Kung uh, three-fourth, nagre-range siya from three, three six to uh, hanggang four thousand. So, yun yung magagastos mo sa pagkain per month. So, bukod pa yung mga extra na pwede mong ihalo. Kung gusto mo talagang maging mas, mas uh, healthy, mas complete ang uh, kanyang nutritional needs, katulad nito, minsan uh, nilalagyan ko ng uh, ground beef ang kanyang pagkain, no? Uh, so, additional cost yun. Ang, uh, ang halaga ng, uh, ng uh, ground beef per kilo ay na almost four hundred pesos. Siguro mga one hundred grams. Yan. Iba pang mga expenses ay yung iba pang mga veterinary needs niya. Check up para makasigurado ka na talagang laging healthy, especially sa panahon natin. Uh, pagka maulan, medyo prone sa iba't ibang mga sakit ang mga pets natin. Anti-rabies vaccine, kailangan yan. Very important. Ano? At uh, yung kanyang mga treats. Of course, pagka nilalaro mo siya, tinetrain mo siya, kailangan din meron siya mga, mga treat. No? So, basically, siguro, uh, kung susumahin natin, magre-range ang gastos mo in a month from uh, siguro kung uh, isasama natin lahat yon bukod dun sa kibble, siguro mga five to six thousand a month. Yan yung uh, sabihin natin, hindi siya yung pinakamababa, hindi siya yung pinakamataas. Ito yung middle range ng, uh, ng uh, gagastusin mo pagka nag-alaga ka ng Cane Corso. Hindi ko na sabi mga ka-Dog World, eh, ito, tingnan nyo na lang. Ililista na lang natin dito. Ayan.
Well, of course, yung uh, price ay hindi naman yan na magde-determine kung uh, magiging masaya ka sa sa puppy mo, ano? It's the puppy itself. Pero of course, kailangan mo rin consider yung iyong uh, economic situation. Hindi naman pwede na uh, mag-alaga ka ng Cane Corso at the expense naman ng uh, needs ng family mo. So, kailangan nating i-balance ang lahat na yan. Siyempre, yung costing natin ay based doon sa four months old. Of course, habang lumalaki yan, lumalaki din yung kanyang kain. Dadami rin yung kanyang uh, volume. So, <clears throat> next time, itingnan naman natin yung malaki na. Kung meron kayong uh, request na gawin natin content, na pag-usapan natin about Cane Corso or about Caucasian Shepherd, yan ang meron tayo dito, uh, ilagay nyo na lang sa comment section. At uh, para dun sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo and uh, click the notification para mag- ma-update kayo sa mga bagong uh, videos natin. Anong gawin? Gusto nating uh, mag-visit uh, sa iba't ibang mga kennel. Kasama natin si Turin at saka si Sam. And sa, sa next din, abangan natin ano, kung paano natin i-introduce yung puppy doon sa sa full-grown na uh, aso natin. Ano, especially kung mga dominant breed katulad ng Caucasian. So okay mga ka-dog world, see you again. Sit. Good boy. Oh, down, down, down. Good boy. Good boy.